Halos sabay-sabay na gumugulong ang mga malalaking proyekto ng pamahalaan sa ilalim ng Build Better More tulad ng N A I A Rehabilitation, Metro Manila Subway at ang maliliit na infrastructure projects na mas mabilis na makakatugon sa pangangailangan ng mga magsasaka. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Bibilis pa ang konstruksyon ng Metro Manila Subway Project. Bago kasi matapos ang taon, dalawang tunnel boring machines pa ang darating. Dagdag lang ito sa apat na ginagamit sa kasalukuyan. Nauna nang sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na full blast na ang paggawa sa subway at nakikipag-ugnayan na sila sa contractors para mapabilis pa ito, lalo na ang mga istasyon na target magkaroon ng partial operations. Tuloy-tuloy rin naman ang rehabilitasyon ng Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay Bautista, layon nitong gawing mas komportable ang karanasan ng mga pasahero at maiangat ang operational capacity ng N A I A. Nag-umpisa na rin ang paggulong ng mga proyektong kabilang sa concession agreement para sa rehabilitation at inaasahang mararamdaman na ng mga pasahero ang mga pagbabago simula sa susunod na taon. Dagdag pa ng kalihim, ang bagong N A I A tungo sa bagong Pilipinas. Samantala, nadagdagan pa ang Special Economic Zone sa bansa sa ilalim ng Proclamation Number six two three ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Itinalaga niya ang bahagi ng Barangay Baculong sa Victoria, Tarlac bilang Special Economic Zone. Ang lugar na ito ay natukoy na may potential na ma-develop bilang agro-industrial, industrial tourist, recreational banking, investment o financial center. Ayon sa Philippine Economic Zone Authority, sa ngayon ay mayroon ng mahigit apat na raang economic zone sa bansa na pwedeng pagpilian ng investors. Para sa Mindanao naman, inilatag din ng Pangulo ang apat na raan at apatnapung infrastructure projects. Ayon sa Pangulo, makakatulong ang mga ito para mas maging produktibo ang sektor ng agrikultura. Pinaglaanan ito ng mahigit sa dalawampu't pitong bilyong pisong pondo at ikakalat ang mga proyekto sa Northern Mindanao. Kabilang sa mga ito, ang farm-to-market roads, irigasyon at potable water systems. Mahigit isandaan sa mga project ay para sa Bukidnon, dalawampu't anim sa Camiguin, limampu't lima sa Lanao del Norte, isandaan at apatnapu't dalawa sa Misamis Occidental at animnapu't dalawa sa Misamis Oriental. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.